Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Hi guys! Magandang umaga sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa ating mga kaibigan dito sa United Arab Emirates. Shout out to all of you guys. And for today's video ay babiyahe tayo dito lang sa Dubai. Sa, tayo ay mag-iikot-ikot lang dito sa Dubai. I'm gonna share with you the Dubai. Ang huwag kalimutan i-like ang aking video at sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel and pakiclick na din po yung tiny button bell para sa mga susunod kong video ay ma-notify kayo. Thank you so much. So, nandito tayo ngayon sa may um, Dubai. <laughs> sa, sa kalsada ng Dubai. Ang ating mga kababayan dito ay napakadami sa Dubai. Kahit saan ka lumingon, may mga kabayan tayo. Kaya enjoy watching! So, sa mga kapwa ko driver dito sa U A E, mag-ingat po tayo palagi sa ating pagmamaniho at maging alerto sa bawat uh, kilos natin sa ating mga paligid, sa mga nakapaligid sa atin. Mag-ingat po tayo. Dito sa Dubai, marami tayong mga kabayan. At sa mga kabayan na ito ay marami din mga mababait, meron din mga scammers. <laughs> Yun. So, mag-iingat tayo palagi. Huwag masyadong magtiwala sa kapwa. Dahil kung sino pa yung mga kabayan natin, sila pa yung manloloko sa atin. Diba? Sino yung mga nasa Dubai? Shout out sa atin. Diba guys? Yun.
Masarap magmaniho dito sa Dubai kasi tingin pa lang sa mata pa lang, parang may respeto na kayo. Di tulad sa Pilipinas, magkatitigan lang kayo ay nako, may ano na yan, may something. Kaya dito kasi sa Dubai guys, yung mga nakakakuha ng lisensya, bago ka magmaniho, bago ka magkaroon ng lisensya ay nag-aaral kayo. May mga tips na bilang isang driver. Kaya minsan yung aksidente na iiwasan. Pero minsan din hindi. <laughs> Yun. At syempre siguraduhin natin na palagi tayong nagpe-pray para sa ating kaligtasan. Ligtas sa anumang panganib at i-guide tayo palagi ni Lord. Shout out sa ating mga kaibigang drivers dito sa United Arab Emirates. Shout out sa Suino family, sa aking mga kaibigan sa Abu Dhabi, shout out sa inyong lahat. Yun na nga yung kinukwento ko sa inyo tungkol sa pagkakaroon ko ng aking driver license dito sa United Arab Emirates ay hindi madali kasi mag-aaral ka ng mga theory at meron din um, road test. Bago ka mag-road test, kailangan nag-undergo ka ng training, driving training na kailangan mo ng certification para meron kang ipakita na nag-training ka nga sa labas mag-drive dito sa U A E. Kasi isa yun sa mga requirements para makakuha ka ng lisensya. So, shoutout pala kay Sis Babli Vanessa na kakukuha lang niya ng lisensya niya. Shoutout to you, Sis Vanessa ng Sharjah. So, dito ang traffic ay hindi naman masyadong mahaba, hindi naman masyadong matagal. Uh, nagkakaroon lang ng mahabang at matagal na traffic kapag ka meron din aksidente sa unahan. Pero hindi rin nagtatagal dahil Ang mga pulis dito sa United Arab Emirates ay mabilis rumesponde. Kaya yung traffic ay hindi masyadong nakakabagot. Medyo lang, sakto lang yung traffic dito sa Dubai. Pero minsan, habaan lang yung pasensya para doon sa mga nagmamadali. Kasi hindi talaga natin maiwasan ang traffic, diba? So, nandito na tayo sa may, saan na ba ito? Sa may <laughs> uh, Dubai. Kung hindi ako nagkakamali, dito sa may Karama yata ito. <laughs> Paikot-ikot na tayo dito guys kasi um, gusto ko lang sa inyo ipakita ang ibang ang ibang lugar dito sa Dubai. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Ayun, yan guys, yung day to day. Sobrang mura yung bilihin dyan. At tungkol dyan sa mga pedestrian na mga tumatawid, kailangan mo talagang huminto dahil para yan sa mga tumatawid na tao. <laughs> May penalty kapag hindi ka huminto sa mga pedestrian lane. Ayun, paikot-ikot tayo dito sa Karama, Dubai.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
Ayun guys, may nakita akong kainan, Pinoy restaurant dito. Maghanap tayo ng parking para mapuntahan natin, matikman yung kanilang mga pagkain doon. Ang kusina ni Tandang Sora. Titingnan natin kung masarap, kakain tayo. Kaya lang parang ang hirap makachamba ng parking dito. Kailangan mong maghintay. Kaya, kaya lang ang init, katanghali ang tapat. Medyo nakaramdam din tayo ng gutom. Kaya ayun, maghanap tayo ng parking at kakain tayo doon sa Pinoy restaurant. Medyo mahirap lang makachamba ng parking dahil sa dami ng mga sasakyan dito sa Dubai. Kailangan mahaba din ang pasensya mo at uh, maghihintay. Katulad niyan, may dumadaan, baka mamaya may sasakyan sila dyan at makakapag-parking tayo. Wala tayong mahanap kaya iikot tayo sa kabilang parking, sa kabilang space, baka makakita na tayo ng parking.
Gusto ko nang kumain at ako'y nagugutom na. <laughs> Ayan, ikot-ikot lang hanggang sa makahanap tayo ng parking. Maraming maraming salamat sa ating mga subscribers, sa ating mga kaibigan dyan. Thank you so much and have a nice day. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, si Ping Byahera, ang driver na vlogger pa.